Yeah. <clears throat> Magandang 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 umaga po mga katrabaho. Ayan, nandito po tayo sa ano, sa ating project. Ayan, naghahalo si Balag. Listo ka dyan, baka mabalagan ka. No? Itong ano, oh, delikado to, hindi nyo nalagyan na pag napakan yan. Diretso kayo sa ilalim. Ayan, bali gagawin natin yung pinaka downspout natin dito, yung tube, uh, P V C, no? Lalagyan natin ng elbow. Ayan. I-ano na natin ngayon para maasintadahan na rin dito. Tapos ay mabuhusan na rin, no? Bali ano tayo dito, inside gutter tayo dito sa mismong sa loob ng bubong mga katrabaho. Kailangan, kaya lang talagang ano natin, i-safety natin yung ating pinaka inside gutter dito. Gawa nung ano siya, nasa may kisame kasi mga katrabaho, kaya kailangan eh maayos yung pagkaka ano, no? Pagkakagawa, no, o yung paglalagay ng gutter natin inside. Stainless yung ating gagamitin dito mga katrabaho. Ayan, bali na bago na siya rito, no. Ito na yung nagawa natin mga katrabaho dito. Ayan, nasintadahan na rin. Tapos ito yung, ayan, bali tatlong ano tayo, tatlong layer tayo sa hollow blocks. Tapos yung biga nasa forty yata to o thirty-five mga katrabaho. Ayan. No. Ayan, papapalitada natin siyang maayos para maganda siyang tignan, no? Para pag nagpalitada sila, or pag, ayan pala, pag nag-aasintada, kailangan ay nasa ano na yung mga asin, ay yung mga hollow blocks natin. Nasa ayos na para pag nagpalitada tayo hindi mahirapan na ano magpalitada, no? Okay. Gawin muna natin yung ating P V C mga katrabaho. Boss nyo. Sige. Ano muna, ayusin mo muna. Ayan, habang sige, lagyan mo muna yan. Ayan, ito yung mga ano niya, tansi.
Lagyan muna natin dito. Lagyan natin palaman.
Yung mais doon, wala pang lumulusot. Na dyan?
Wala pa.
Wala pa. Hindi mo na tinugtugan kapon. Ayan. So, pakita mo lang yung mga ano natin dito kung paano natin gawin yung ating ano. Bigyan mo akong alambre, pamputol natin dito sa ano.
Nandiyan na sa babo. Walang bre.
Nandito na.
O, dito.
Tingnan na natin yung elbow. And then,
Dito. Doon ka sa ano, kabila. Uh, kita yung kagwapuan ng ano yan, oh, katrabaho.
Yan, ito muna ako para di
Yan, nahirapan na tayo magpuputol mga katrabaho. Gawa na lang natin ng paraan para maputol natin siya. Ay, bigyan mo, ay yung ano pala, bakal. Ay, itapon ko ah.
Ito. Ito may bakal dito. Ito.
yung inalis mong truck,
Ito yung bakal.
Ayo.
sa mo ninakbal.
Isa pa.
Yan ang bagong lagari ni Boss Jun.
Etong lang. Naba.
Ay, isa pa. Putol. Ay, sabi na. Ayan, naputol lang mga katrabaho. Ayan, pag sa mga ano, dito alanganin yung mga hindi siya pwedeng ipasok yung lagari. Ayan, pwede naman gawin nyo to mga katrabaho. Ano to? Pala, ano pala yun? Ano na, pinapahirapan pa tayo ah. Kanina lang pala. Eh, diyan ko na. Tawag siya ka.
Ayan o, yung babo.
Ano pala tinagan? Ako na may alambre ngayon oh.
Hindi, nakbal.
Pasuyo yung ano, yung grinder na ano.
Chargeable.
Ah, rechargeable. Ipantay ko lang yung ano niya. Mahaba kasi yung isa. Ay, dito yata pwede na, ano eh. Ako niya man pa niya. Pwede niya ito. Kaya, ano.
Sige, biyan ko niya mo rin ba?
Na?
Biyan ko na mo.
Parang palparan.
Oo, babang ko niya mo. Oo. Parambutan kay kitang welding.
Kunin ka, kapali. Sa'yo dyan.
Ito po yung grinder natin.
Ay. Biyan ko niya kaya pamukpon.
Ha?
Palugan ko niya eh.
Yung wala pwede na gagamitin.
Sino?
Yun. May tambaho na tambaho din kasi. Pamilid mo na gawa talaga sira tayo bagay.
Yeah. Stop muna natin. Okay, mamaya naman. Mahaba na. Ilang ano na?
Minutes na lang.
Eight. Ayan. Uh, nagawa na natin yung ano natin dito, downspout, no? Nailagay na natin yung elbow. No? Uh, bali, para ano to, mabuhusan na kagad, no? Tapos ito may ano na, may palitada na siya. Ayan, okay na yung taas niyan mga katrabaho para hindi masyadong mataas yung ating ano dito. Hmm. Hmm. Ayan. Ayan, minsan ayan, na tayo na yung mga gumagawa dito sa mga plumbing natin, no? Gawa nga ni dahil wala nga tayong plumber ngayon, tayo yung gumagawa mga katrabaho. Okay? Ito naman tayo sa baba, no?
Ewan ko muna pala si Kompogi. Dadalan ko muna ng pintura. Mga katrabaho. Ben! Arben! Arben! Wala tayong ano dyan, primer. Pambakal, wala. Wala tayong nadala pambakal dyan, oh, pintura.
Ano, ano?
Pambakal, pintura, wala dyan, oh.
Wala.
Ah, okay. Ayan, Sir Nico. Ayan, nakapag-asintada na tayo rito. Okay, ito yung sinasabi ko. Tapos meron siyang ano rito, canopy, no? Ayan. Tugtugan mo na kaya mismo kay. Kaya naman, no? Basan mo lang mo rin kaya kanto man kuwalan da ng bagya.
Ah. Ito ko na lang.
Wow. Kata tumubulap. Ayan. Para tutubo yung... Alay mo, makakain tayo ng mais. May ano na, may lumalabas na. Ayun, ha? Dapa. Yung iba, hindi pa na ano. Wala nga, tagal tumubo niya. Natuyo na yata yung iba. Ito, may tumutubo na rito ata. Ay, wala. Hmm? Natuyo lang. Kala ko may ano na. Walang nga. Pakabasa mo lang. At wala man tumubo ata. Wala man yatang tutubo na mais. Mga katrabaho.
Uy. Ako, eto. Ayan, nabuhusan na pala to mga katrabaho. Hmm. Ano, para magandang tignan. Pantay na yun dito sa... Hindi na siya pangit tignan, mga katrabaho. Kaya pinaano ko muna, pinamasilya na natin. Ayan mga katrabaho, medyo matrabaho lang yung ating kisame. Dahil yun nga, maraming depekto, kaya kailangan natin talaga ayusin. Ayan, pinapa, ano ko na sa kanila, pinapasilip ko muna dito sa baba. Ayan, libre sa ano, sa pa-check up, mata. May salamin pa yun. Habang nag-ano nga, magbistay ka ng marami dyan. Ha? Tapos yung doon, marami kang papagawa, magsisinsil ka pa niyan. Habang nagsisinsil ka, magbibistay ka. Ha?
Kaya tapos yung gabo na yun, oh, ditak-ditakan mo na dyan. Tambakan mo na yun, oh. Tam na. Eh. Yung gabo na yun, oh, bawasan mo na ako, eh, tambu tabunan mo na yun, oh, yung ano.
Nga, nga.
Saka yun, oh. Kaya nyo na yun yung bagya-bagya. Para lilinis ta bagya kang harap yan.
Hindi na barang ka.
Para lumilinis.
Washing seven.
Hmm. Yan, para madaya. Para pag, tignan mo eh, para pag parehas, no? Para pumarehas yung ano natin, yung sa hamba. Yan mga katrabaho. Ayan. <clears throat> Ayan, dito pumasok na sila dito mga katrabaho dahil ayan, nagka, ano sila. Yung mga abang ng ano sa aircon, ayan, na uh, lalagay nila, no? Hanggang dun yan sa may ano, ali sasagad na dun sa may ano dun mga katrabaho. Ayan, oh. Meron palang ilaw rito. Hmm. Ayan, lahat ng ano rito na ubos nila, naubos nila mga katrabaho. Uh, wire na, wala silang tinira dito sa kaloob-looban ng kisame mga katrabaho. Ayan o, pumogi na yun dito sa Mayamba, oh, mga katrabaho. Muna, pa ano siya, masagwan tignan. Oh. Ngayon, eh, malinis na siya rito, mga katrabaho. Hmm? Ayan, dito na yung abang nila mga katrabaho, naglalagay din ng mga saksakan dito para sa ano. At tapos pala yung ano.